Hello, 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 hello guys. Good morning. Welcome again sa BPTV. Patuloy tayo sa paggawa ng mga tutorials tungkol sa metamax. In today's video guys, discuss natin kung paano mag-upgrade sa star pack level natin dito sa metamax. I mean, kung ang level mo dito sa metamax guys ay tumaas ng tumaas. Halimbawa, nag-start ka sa 1 star package. Gusto mo mag-level up into 2 star package, 3 star package dahil the higher the level of your star package na kinuha mo, mas malaki ang daily income mo. Okay? So, paano natin gawin yan guys? Alam naman natin na malaki ang kapital na kailangan natin sa metamax. Iyan ang i-discuss natin dito guys. Okay? So, sit back and relax at panoorin yung video hanggang katapusan guys. Okay, reminder lang pala sa mga bagong salta dito sa channel ko guys. Mangyari po lamang ay gawin nyo ang pag-like, share, and subscribe at pindutin ang bell all button para lagi kayong updated sa mga bagong tutorials natin. Okay. At doon naman sa mga matagal nang nagsubaybay sa channel ko guys, consider supporting my channel guys sa pamagitan ng pag-join ng pag magpa-member dito sa channel ko guys. Just click join at bahala na po kayo kung magkano ang gusto niyong i-donate. At kung hindi man ay pwede kayong mag-click dyan sa super thanks para mapagpatuloy ko ang pagbigay ng mga tutorial dito guys. Okay? So, proceed na tayo at ang topic natin ngayon is how to upgrade your metamax package using money from your flexible e-wallet. Para hindi ka na guys gagamit pa ng pera mo galing sa pocket mo guys. Okay? Galing sa bank account mo. Remember na dito sa metamax ay kumikita tayo ng araw-araw. At kung iniipon mo yan guys, darating ang panahon na kaya mo na rin bumili ng higher star packages dito sa metamax nang hindi na gumagamit ng sariling pera mo guys. Yung income mo dito sa metamax itself, yun ang gamitin mo pambili ng higher packages dito sa metamax. Paano yan gawin? Ito ang ituturo ko ngayon guys. Okay? So, paano ba natin gawin? Okay. Kung nandito ka sa homepage, tulad ng nakita nyo ron guys, ngayon, nasa homepage ako, click nyo lang yung mine. Okay? Pagpunta mo sa mine, dyan mo makikita ang mga statistics mo sa metamax. Okay, dito sa akin ito guys, katulad niyan, meron akong flexible wallets na 63 USDT. Electronic wallet, 0. Gold coin, 57. Dahil bago-bago pa lang ako guys, okay?
At ito naman ang green na entry dyan, total income. Nakikita na ko guys around $668 US at namuhunan ako dito sa metamax ng 390 USDT. Na-withdraw ko na guys yung $605.49. So kung makikita nyo rito guys ay mas malaki na ang kita ko sa metamax kaysa doon sa ni-recharge ko rito guys sa puhunan ko. Nagpuhunan lang ako ng 390 USDT and yet ang income mo is around 668 na. So about doble na guys. At na-withdraw ko na lahat ng kapital ko rito guys. So ang ginagawa ko rito ay nag-ipon ako para yun na ang gamitin kong pambili ng higher package. At the moment, nasa 2-star package ako guys. So balak kong bumili ng 3-star package kaya iniipon ko ito at hindi ko na ito wini-withdraw. Okay? Dahil sa nga naman, labas ng kapital ko guys at meron na akong mga gains na na-withdraw na rin dito. So para sa akin, okay na ako doon sa as for safety, kung safe ba ang investment ko rito, safe na safe guys dahil ang pinatakbo ko na dito, ayun na lang ginansya ko sa metamax. Okay. So, ang ituro ko ngayon, paano nga ba tayo bibili ng higher star package para ma-improve yung daily income natin. Okay, using flexible e-wallet natin guys. Okay, kung ang gawin natin is punta ka sa mine at then tignan mo itong flexible wallet. Meron akong balance dyan sa 63. Okay. Hindi automatic guys na pag may pera ka na nakabinbin dito sa metamax, katulad ng nasa flexible wallet, ay pwede ka nang bumili ng star packages. Hindi kinukuha dyan directly sa flexible wallet, kundi dito sa electronic wallet, which at the moment is 0. Pagka 0 yan guys, yan ang pambayad mo sa star packages, edi wala kang pambayad, so to speak, kahit meron ka pang balance dyan sa metamax, nasa flexible wallets. So ang gawin natin guys for registration purposes ay i-click mo yung flexible e-wallet. Ang gawin natin, ilipat natin yung balance sa flexible wallet papunta doon sa electronic wallet na siyang magamit natin pambili ng star packages. So ang dito nakikita mo meron diyang buttons, recharge, withdraw, transfer. Okay. Dito tayo mag-click sa transfer guys dahil i-transfer natin ang balance sa e-wallet papunta sa electronic wallet. Okay, click natin ang transfer. Okay. So ang sabi niya diyan, meron kang USDT, flexible wallet mo 63, electronic wallet balance 0. So ang pwede mong pindutin itong all guys, meaning ilipat mo lahat ang balance mo sa flexible e-wallet papunta sa electronic wallet. So, click ko yung all at sabi niya meron kang 63.214 na pwede mong ilipat doon sa ano. Okay. At this time guys, hindi ko pa gustong ilipat lahat sa e-wallet dahil balak ko pang mag-withdraw pa one more time. So for now, for illustration purposes, ilipat ko lang ang ano, halimbawa 3 USDT lang ang ilipat ko sa electronic wallet. Natandaan nyo kanina guys, ang electronic wallet natin, or yan, o nakikita mo electronic wallet balance 0. So yan, i-transfer natin ang amount na yan, yung 3 USDT, papunta sa electronic wallet at click natin ang confirm. Okay, hingan tayo ng ano natin, commercial password natin. Okay, so ilagay mo dyan yung sayo kung gusto mong maglipat ng sayo. Okay, confirm. Nakita nyo guys, anong nangyari? Ang flexible wallet ko ay nabawasan ng 3 USDT, ang electronic wallet nalipat na ang 3 USDT. Kita mo, ang bilis at ang galing. Okay, confirm transfer. Confirm mo. Ah, natapos na tayo guys. Okay. So, tapos na yan guys. Pwede na tayong bumalik. Balik tayo sa statistics. Okay. Balik pa. Yan. Nakita mo, ang electronic wallet na dati 0 ay nalagyan ng 3 at na bawasan na rin ng 3 USDT ang flexible e-wallet. Kung nag-ipon ka para sa higher na ano, ganyan ang gawin mo. Ilipat mo lang lahat ng mga balance mo dito sa flexible e-wallet. Ilipat mo sa electronic wallet. Halimbawa, kung ang target mo ay makarenew lang sa yung 90 USDT na renewal mo para sa Star Package 1, then ilipat mo lahat ng mga flexible wallet mo hanggang sa makarating yung electronic wallet ng 90 USDT, pwede ka nang bumili doon sa Star Pack 1. Okay? So, ang dali lang, ang bilis. Okay? Sa akin, kaya hindi ko yan nilipat yung buo kasi ang target ko, naka Star Pack 2 na kasi ako. Meron akong Star Pack 1, meron din akong Star Pack 2. Ang target ko ay Star Package 3, which requires 600 USDT. So, matagal-tagal pang ipon ko nito guys sa flexible wallet ko. Tsaka ko i-transfer one time. At once nandun na yan lahat sa electronic wallet, tamang-tama ng amount pang bili. Ang gawin mo guys is punta ka lang sa VIP. Halimbawa sa akin, nakita mo nyo rito, meron na akong Star Package 1, 43 days na lang. At Star Package 2, 52 days na lang. Star Package 3 ang open now, ang hindi ko pa nabili guys. So kung halimbawa, meron na akong ano doon, umabot na sa 300 USDT, o 600 USDT ang naipon ko sa flexible e-wallet ko, pwede na akong bumili dito guys ng 3-star package. Ang gawin ko, pindutin ko lang itong blue pink button na sabi 600 USDT, open now. Pag-click mo niyan, ibigay mo lang yung commercial password mo rito guys, 6-digit numbers, and then click confirm. Iyon ay kung nakalipat ka na ng more than 600 USDT doon sa electronic wallet mo. Paglagay mo ng password dyan guys, at na-click mo na yung confirm, tapos na, nabili mo na ang Star Packet 3, Package 3. Okay guys, so ang bilis lang, ang dali lang pala mag-upgrade dito sa tawag nito, mag-upgrade dito sa MetaMax. Sa nakita nyo guys, yung daily income ko ay umabot na sa 17 US dollars. Okay? Usually, kung naka-star package 1 ka lang, 3 USDT lang yan guys. So maliit. So mas maganda kung mag-start ka sa MetaMax ng star package 2. Dahil at least meron ka ng income doon na 10 US dollars plus pa yung income mo doon sa yung rebates mo, team rebates mo sa team rebates at referral bonus sa mga downlines na pinapasok mo, lalaki ng lalaki ang daily income mo. Okay? Pag malaki ang daily income mo, mas madali ka makaipon para makabili ng higher star package para mas lumaki pa yung daily income mo guys. Yun ang ginagawa ng mga uplines natin kaya ang lalaki ng mga income nila on a daily basis. Okay? So ganun lang guys. Hintayin mo lang ang panahon, tamang panahon. Ipunin mo yung mga daily income na yan. Hindi mo na kailangan pang maglabas ka pa ng pera para pambili ng higher star package sa MetaMax. Okay? So, napakita ko na sa inyo guys kung gaano ka dali, gaano kabilis ang pagbili ng higher star packages sa MetaMax. Kaya mag-ipon tayo guys para makabili ng higher star packages. Okay? Hanggang dito na lang ang video natin guys at hope na may God bless us all dito sa MetaMax at magtagal pa ang MetaMax. Dito na tayo guys, matupad ang lahat ng mga pangarap natin. And see you at the top.